That witch! Nasa kulungan na nga, tapang pa rin.
Bakit kasi pinuntahan mo pa? Mapangurot ka rin eh.
Hindi ko kasi matanggap na siya pa rin yung gusto ni Xavier over me.
Kasi naman ikaw, Libby, sunod-sunod na yung kanigahan mo.
Ava, nakidnap na nga ako eh. Pero bakit hindi ko pa rin makuha yung simpatya nila?
Alam mo, I really, really hate to say it, pero mas naniniwala kasi talaga sila kay Princess eh.
Yun na nga hindi ko maintindihan eh, buwisit.
Alam mo, huwag ka na mabad trip, okay? Tsaka hindi ba arraignment na ng kaso ni Princess later? So dapat maganda ka, hindi ka pwedeng haggard. Okay?
Yeah. You know what? You're right. Dapat akong maging masaya. Gusto ko nang malipat sa City Jail yung princess na yan para mawala na siya sa buhay namin for good.
Okay ka lang?
Okay lang ako, huwag mo akong intindihin. Si tatay, kamusta na?
Medyo okay nang lagay niya. Ligtas na ang tatay mo.
Salamat. Kahit papaano may magandang balita.
Mamaya na palang arraignment mo. Nagdala din ako ng damit para sa'yo.
Nakausap ko na si attorney. Papanindigan ko yung totoo. I will plead not guilty.
Sasamahan kita sa court.
Hindi na. Kaya ko na to. Mas mahalagang mahanap mo yung nanay mo. Wala ka pa rin bang balita?
Wala pa nga rin eh. Hindi ko pa rin siya makontak sa phone niya. Sa totoo lang, nag-aalala na ako. Nasaan na kaya si Mama?
Sharlene, anong ginagawa mo dito? Hindi ba dapat kasama mo sa korte si Libby? Arraignment ng kaso niya kay Princess ngayon ah.
Gusto mo talaga akong umalis dito, no? Ha? Gusto mo talaga, no? Kaya nilalason mo yung utak ng asawa ko?
Baka yan ang excuse mo. Dahil ayaw mo alagaan ang anak mo dahil walang kwenta kang ina.
Sa susunod na sisiraan mo ako sa asawa ko, paduduguin ko na yung labi mo, ha?
Bakit? May sinabi ba akong hindi totoo? Ha? Kung nakinig ka ng mabuti sa sinabi ko kay Raymond, lahat yon valid, lahat yon totoo, walang kwenta kang ina! Saka wag na wag mo akong pagbabantaan, ha? Hindi ako natatakot sa'yo. Tara! Sige! Barilin mo ako ng bala! Bibigyan kita ng bazooka!
Gusto mo? Ito! Ah! Ayan! Para sa'yo! Dito ka! Ano?
Sino ka, ha? Ano?
Sige! Laban na! Ha?
Sharlene! Ano nangyari dito?
What the hell is going on here?
Why?
Shut up! Shut up!
Sharlene! Ibaba mo yan!
What have you done?
What are you holding?
Sa akin, hindi ko sinasadya. Siya yung nag... Siya yung nag...
Bakit kami hawak na kutsilyo?
Siya yung nag... Kasi gusto niya ako patayin. Raymond, makinig ka sa akin. Hindi ko sinasadya. Hindi ka nahiya! Wala ka talagang kahihiyan! Hanggang dito ba naman sa opisina, dinadala mo yung pagkabayolente mo, yung pagkakriminal mo!
Makinig ka sa akin. Hindi ko sinasadya. I'm so sorry, Han.
Are you okay? Are you hurt?
Han!
Ha?
Patayin niya ako.
Hoy kayo. Bumalik na kayo sa opisina nyo. Sige na. Tapos na ang palabas. Divina, are you okay? Ha?
Are you hurt? Are you hurt?
Put it down, put it down, put it down, put it down.
Papatayin niya ako.